PBBM, pinangunahan ang pamimigay ng excavators bilang paghahanda sa El Niño. Narito ang NEWSCOOP ni Laika Cuevas.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang unang bahagi ng pamimigay ng excavators na nagkakahalaga ng 776 million pesos. Sa turnover rites na ginanap sa Olongapo, Zambales, hinikayat ni Pangulong Marcos ang National Irrigation Administration o NIA na i-maximize ang buong potensyal ng mga kagamitang ito upang mas tumaas ang produksyon at kita ng mga magsasaka bilang paghahanda na rin sa paparating na El Niño. Ayon sa Pangulo, magiging mahalaga ang excavators upang mapanatili ang higit 250 national irrigation systems at halos 10,150 communal irrigation systems sa buong bansa. Nanawagan din ang Pangulo sa Department of Agriculture at NIA na alamin ang kailangang tulong ng mga magsasaka upang mas mapabilis ang pagpapatayo ng irrigation facilities mula sa existing water sources. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako po si Laika Cuevas, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.